Hello guys, assalamualaikum. Ngayon, nandito kami sa bahay. So, gagawa daw si Love ng kumukunsi.
Yan na ba?
Okay. So, inshallah, ipapakita ko yung kumukunsi ni Love. Let's go. Ayan na guys, minimekos-mekos na ni Love yung kumukunsi niya guys.
Ano, parang iba siya.
Ayan na guys. Hindi na lumutang guys.
Bakit parang iba?
Lumubog na guys. Hindi na yung kumukunsi guys. Hindi siya nabilog guys. Parang bulibid na siya guys.
Hey, mali siya. Iba.
Iba na siya guys. Hindi niya nalagyan siguro ng tang guys.
Nalagyan ko.
Nasobrahan siya guys.
Iba yung pagkagawa niya.
Hindi siya bilog guys. Ayan. So ayan yung kumukunsi ni Love.
Baka failed yung kumukunsi ko ngayon.
Pero parang mali yata yung kumukunsi niya kasi
Nung last. Hindi kasi naglagay ko ng ano.
ayan. So
Ng ano ba yun? Baka naparami ako sa ano.
yes. Ayan, gumagawa siya ng kumukunsi guys. Mali yung ginawa niya.
Sana all.
Kasi may malamig pa yung mantika, binuhos na niya guys.
Mainit na yan.
Ayan, so ako na muna yung bubuhos guys.
Hindi ka muna, hindi ka bubuhos na.
Ha? Wala pa? Mana donut. Kanina kumukunsi ka donut.
Mahal, mahal nilaban na niya, buna.
Ya, bibit daw kina kumukunsi ka donut. Ngayon ni donut ilawa. Donut eh. Mm.
Okson? Ano, ano mo panghalo?
So yun na nga guys, yung ginawa nila, hindi na yun ano. Hindi na yun kumukunsi.
Hindi kasi kulang yung ano nito, ingredients nito.
Ah, uh, donut na rin ang gulay. Donut tabi binilig pulog. Buwan mambo, mayaw. Bali to ba tama na, siya ba sukran. Ayan na guys, ayan na yung kumukunsi nila. Saka pa siya naging perfect nung pangalawa na. Ayan. So ito yung finished product ni Love. Kainin na yan. Minekos-mekos ko na rin yan. Ayan. So don't forget to like and share guys. Hello guys, ito na yung finished product ng kumukunsi ni Love. At syempre, meron din tayong sweet corn. Ayan, so kain na na. Yummy yummy na yan. So don't forget to like and share. Hanggang dito na lang. Salamat.